Opo ba?
Good evening po sa ating lahat. Alam niyo po ba na nakaka-bless ang ating kapatiran na tulad kong negosyante at masipag, matyaga. Ito, dito lang kami. So, habang kami ay namamahinga ng saglit, alam niyo, natutuwa ako. Nakaka-bless siya. Kasi hindi sayang yung oras. Hindi sayang yung oras niya sa, minsan kasi, pag hindi tayo wise, sayang yung oras natin, nagagastos tayo, nagagastos, malaking gastos mo pag linggo. Pag hindi ka marunong, gastos lang ng gastos, kain, gastos, pagod, nakakapagod talaga.
Pagod, uy, pagod.
Pero si kapatid, alam mo, nakaka-bless. Alam niyo po ba kung anong kita niya? Ang sipag niya. Tingnan niyo, mahigit 1,000 dollars ang kanyang kita ngayon. So magkano na 'yon? 'Di ba? Ano na, mahigit almost, sige sis, almost ano na, 8,000, mga ganun na, almost 8,000 pesos na, isang ano lang yan, isang araw.
Kain tayo, te.
Pero syempre, pag tayo nga pray with action, 'di ba? Pag nananalangin ka na i-bless ka, hindi po darating ang pagpapala kung hindi ka gagalaw, action, galaw.
Kailangan, ano, pray at saka, ano, galaw rin.
Oh, oo, alam, natutuwa, parehas kami itong masipag.
Pray ka lang, hindi ka gagalaw, di wala ka rin.
Oh, bit, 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 bit. Kung alam nyo, oh, <laughs> tingnan nyo.
Oh, termos.
<laughs> Ayan po, oh. Oh, may thermos din ako dito. Isa ay madilim kasi.
Kain tayo, te, hindi pa ako kumain, te.
May malita ko kasi alam niyo kung anong laman ng malita ko. Puro yan paglalagyan ng mga salad, mga ano, salad at ano, macaroni at bilo-bilo, bilo-bilo, ayan.
Salad. Okay, nakaluto.
Siya, oh, di ba? So, ngayon, hindi ako masyadong ano ngayon sis, nagdala ng madami kasi may birthday, nilutuan ko yung kaibigan ko.
Ako, pag wala ang amo ko, saka ako makaluto.
Pero ganun pala, no? Pag hindi ako nakaluto ng dadalhin ko sa Sunday, nalulungkot yung mga kasama mo. <laughs> Grabe, oo.
Bless pa rin yun, te.
Alam mo, nalulungkot sila.
Kahit nasiyahan sila, mas the more pa rin ka.
Nalulungkot sila kasi wala akong paninda, gutom sila, lalo na umaga. Alam mo, nakakaano sila, wala, ganun, sabi ko, ganito pala pag wala kang bitbit. Kasi para din sa kanila, di ba? Wala kang ano, wala kang, ilipat ko na sis, ah. Wala kang ano, wala kang dalang pagkain. Sabi na, "Sis, anong, paano ko kasi hindi ko ma-turn itong camera. Paano itong ano, ay ano, anong luto mo? Ang dami, gutom ako, gutom ako, ganito. <laughs> Kape, tubig. Alam mo, nakakaano no ba? Hindi ka na nag-ano, doon ka na lang sa upuan mo, ayun, doon ka na lang kung saan ka.
Buti ka pa, eh, mayroon kang ano, pwesto. Sa akin, lao-lao.
GI, ano, GG, madaming GIL sis, madami, doon lang ako nakaupo, sila na ang lalapit.
Kasi maraming nagtitinda. Nakasimba ako nung dati dyan,
Oo. Makain si sis.
sa ano, sa North Point. Nung bago pa lang ako.
Ayan, maging masipag. Ako rin masipag. Tignan nyo. Nag-message na naman yung pinag-anuan ko. Luto daw ako ng biko bukas at bilo-bilo. Ayan, masipag. Akyat na rin ako mamaya.
Everyday ka labas?
Hindi everyday dyan, oh. Di ba inilalagay ko dyan kay Jimmy?
Ah, ikaw ang nagtitinda kay Jimmy.
Pero wag mo nang sasabihin kasi sinasabi niya na siya daw nagluluto. Pero wag mo nang sasabihin. Hayaan mo na. Sabi niya,
Yung ano, yung mga isda, sino nagluto?
eh, siya sa kanya.
Siya?
Yung mga kakanin lang sa akin.
Ah, kakanin sa'yo.
Oo. Ayan, dapat masipag tayo at hindi, pag may opportunity, do it. Na hindi sinasayang yung Oo.
Iba kasi mahiya. Oh, bakit nahiya ka? Hindi ka naman nagnakaw.
Oo, ano na yan. Huwag ka nang mahiya.
Maghiya pa, arte. Ang ganda-ganda sa post, pero walang pera.
Minsan pa nga sis, alam mo, tignan mo, alam mo nakadress ako ng ganito, tapos sapatos ko nandyan. Pero nagdadala ako ng tsinelas kasi syempre.
Ang iba nga, 60-60, mga friend ko.
<chuckles> Alam na to, alam mo sis,
Pahiram ng pera. 60-60 ka dyan, wala ka palang pera.
natatawa kasi kami Bible teacher. Bible teacher, ano. So magtuturo kami, magtuturo pagkatapos ng turo, tapos yung paninda ko naman, oh, bili, bili na.
Ah, okay na yun.
<laughs> Ala, bili na kayo.
At least, hindi tayo nagnakaw. Importante, hindi nagnakaw.
Pero nakadisente ka, nakapormal ka, tapos naka-high heel ka. Oh, bili na, bili na. Wala, bibili sila. Nakakaano.
Pag negosyante ka, kahit ka itapon, hindi ka mabubuhay ka talaga.
Oo, oo, oo. Oo, ayun, pero pinapadala ko rin.
Ako, sa Pinas pa, 4 o'clock nagtinda.
Ayan, maraming pong salamat at ay magpakasipag tayo at God bless us all.
4 o'clock.